Ito naman atang poster na ito. Ito po ay um, sa Davao. Itong tarpaulin na ito na may nakasulat nga na protektahan si V P Sara Duterte dahil meron din pong isinagawang Walk for Sara itong mga Davaoenyo. Walang masyadong balita dyan kasi nga natabunan ng balita naman tungkol sa mga rally, malawakang rally sa buong bansa ng I N C na may layunin nga daw na kapayapaan para sa ating bansa. Ulit-ulitin ko lang ha, ulitin ko lang, ulitin ko uli. Hmm. Ano po bang kaguluhan meron tayo ngayon? Malala po ba ang kaguluhan dito sa atin? Meron po bang nakaambang civil war? Oh, ano po ba yung sinasabi niyong kaguluhan? Hindi ko talaga mapagtanto kung ano yung kaguluhan. Ito po ay problema ng mga politiko at sa tingin ko, hindi naman nagpapa-apekto yung nasa Malacanang. Yung kanyang mga trabaho ay naandyan at normal pa rin na kumikilos para sa ating bansa. So ang may problema dito, yung taong nanggugulo. At sino po ba yan? Si Sara Duterte. Tapos sasabihin niyo, protektahan si Sara Duterte. Kaya ang mga netizens talaga, ano ho, hi-, Diyos ko, hindi nila ubos maisip. Bakit daw kailangan protektahan itong si Sara Duterte? Ano po bang meron? Ano po bang banta kay Sara Duterte? Ay siya yung nagbabanta. Tapos siya po po ang poprotektahan? Aboy, baliktad na talaga ang kaisipan natin. Ano ho? Ay baka, baka gawing normal na yan. Netong mga damuhong ito, ano ho? Yung mga taong, yung mga kriminal, yung mga taong may ginagawang kabulastugan, yung mga taong sangkot sa maraming anomalya, yung mga taong nanggagago, sila pa ang dapat protektahan? Ano kayang implikasyon nito sa mga kababayan natin? Oh, ay baka maging normal na gumawa ng kasamaan din ang ilang kababayan natin. Dahil pinoprotektahan pala yung mga taong ganon. Kakaiba, di ba? Ang galit. Anyway, nagmamadali lang po. <laughs> Anyway, sabi, puna ng ilang netizens, bagamat kapayapaan ang panin, uh, pinaninindigang konteksto or, or layunin nga na itong rally na ito, kapansin-pansin nga yung mga placards, kapansin-pansin yung ilang mga posters na protect Sara Duterte. Pero ulitin ko ah, mukhang wala naman tayo nakita sa mga I N C rally ah. Sabihin na natin, uh, maganda yung layunin. Pero hindi consistent eh. Yung mga pahayag halimbawa ng I N C ay iba sa pahayag ng mga katulad ni Bato de la Rosa, ni Mister Robin Padilla at ng ilang politiko. At bakit nga pala naandyan itong mga epal na ito? Imbitado po ba? Kasi ang sinasabi, exclusive for I N C ito. Pero ang sabi ni Bato, mga Muslim daw ay naandyan din.
Hmm. At ibang relihiyon ay nakiisa rin. Talaga ba? Akala ko sabi ng I N C ay mag-stage kayo ng sarili niyong rally at huwag kayong makikihalubilo sa amin. Diba? Ayaw na ayaw nila na may makahalong or may mahalo ng mga D D S dyan sa rally dahil panggulo daw etong mga ito. Ayan, so hindi maiwasan syempre ng mga netizens na mapuna yung mga ganyang klaseng mensahe. Pero ang pinakatanong natin dito, o ano na, matapos yung rally, hmm, tahimik na ba si Sara Duterte? Siguro pwede, minsan kasi talagang nananahimik yan eh. Pero yung kulo sa loob na andun pa rin. Yung plano na pabagsakin ang nasa Malacanang, naandyan pa rin. Hindi yan maaalis eh. Di ba? Hmm. Nakakaawa. Nakakaawa kung tutuusin. Ano ho, itong mga kababayan natin na sunod-sunuran. Mga kababayan natin na, ang totoo ah, sigurado ako, more than ninety percent ng umattend dyan sa mga rally na yan, hindi nila alam. Natural, narinig nila para sa kapayapaan. Ay bakit po ba tayo naghahangad ng kapayapaan kung, kung payapa naman talaga ang bansa natin? Wala naman talagang kaguluhan sa bansa natin. Ano pong kapayapaan ang gusto niyo? Diba? So hindi niya, hindi yan maintindihan ng mga taga-I N C talaga. Sabihin ko, ulitin ko, wala pa sigurong limang porsyento ang nakakaintindi ng kanilang ipinaglalaban. At yung limang porsyento na yon, ang pagkakaintindi nga nila ay dapat protektahan pa rin si Sara Duterte. Bottom line, hindi ito. Hindi ito solely for peace. Dahil uulitin ko, wala naman tayong problema sa kapayapaan. Pero ba't yan ang pinananawagan nyo? Diba? Ang lala. Good luck.